So good morning guys, tip lang mga sa inyo guys, sa mga naglalabo yung mga mata natin, yung mga paningin natin guys. Ito yung mga pangunahin nating pantanggal ng ating mga paglalabo ng ating mga mata guys. Dahil pansin mo yung sa iyong palagay, yung mata natin ay maraming mga balas-balas o tawagin, kumakati at may mga sore eyes guys. At lalo na guys, higit ito ay yung katas nito ay mabisa sa pantanggal at pampalinaw ng ating mga mata guys. Dahil subok na ito guys at hindi din ito nakasira dahil marami nang gumagamit nito. Marami ng mga matatanda na naghingi dito sa akin guys ng ganitong klaseng mga dahon. So hindi lang isa at marami na sila guys, yung mga lalo na sa mga hirap na paningin. So gamit nito guys, yung katas nito sa paggamit ay kukunin lang natin yung katas pamagitan ng paggupit-gupit. So better ay hugasan nyo muna guys yung dahon. Tawag sa amin ito guys ang kahoy na dangkalan. So kung hindi kayo pamilyar guys, yung dahon niya ay para siyang lumboy o duhat. So ito yung ano guys, ito yung bunga niya guys oh. So makikita natin daw guys sa karamihan dito sa tabing dagat yung kahoy na ito. At ito din yung ano niya guys, katawan, balat, ayan. So pansinin nyo guys, yung ugat ng dangkalan na ito ay mas malaki kaysa duhat sa lumboy. So yan guys, ipakita ko nun sa inyo guys yung paano ito gagawin. Guys, gamit tayo ng puting ano guys, pinggan. Dahil dito tayo ay lublob natin yung ating mga mata guys. Yung mata natin dito tayo maglublob. So ito yung liso niya guys. So lagyan muna natin guys, bitter na malinis yung tubig na ginagamit natin. Kuha muna ako ng tubig guys. So ito guys, maglagay na tayo ng malinis na tubig. Ayan. So ilibil lang sa ano guys sa nilagyan natin na ano, pinggan. So ito na yung ano natin, dahon. So ganito lang guys. Pwede kayo ano guys, maggupit ng tatlong dahon o better o maraming dahon guys.
Yung katas nito guys, ng dahon ng dangkalan ay kulay puti. So ayan guys, makikita natin na para na ano na yung kulay puti guys, oh. So, dito siya guys, makita natin yung mga katas niya guys, ano, ginupitan natin dahon. So maramihin natin guys paggupit guys. So kung nag-alanganin kayo guys, wag na lang kayo gagaya guys. Pero dito sa amin walang, hindi ito, marami nang gumagamit ito guys. Hindi naman na ano guys, at nalunasan naman na yung mga paningin nila guys. Dahil marami dito sa akin naghingi ng, ako lang may tanim dito guys sa amin, yung kahoy na ito guys. Ayan. Ito siya guys, marami itong dahon. So tanggalin natin yan guys mamaya guys, yung dahon na yan, pagkatapos natin magupit. So better guys ha, na malinis yung ano natin, dahon natin. Kung maaari ay punasan nyo ng malinis na basahan para hindi natin maiwasan na mayroong parang nakatira doon sa dahon, yung mga insekto yun. Sa higit na malunasan natin yung mga paningin natin guys, ay lalong lumala dahil sa insekto na ano guys. So wala na itong cut-cut guys ha, walang edit-edit yung ano natin video. So ayan guys, so nakita natin ay nagkulay gatas na yung tubig. So ayan. So mamaya maya ilublob natin yung ating mata niya guys, yung mga mata natin na kumakati at hirap tayo malabo yung paningin natin. Sa palagay natin ay maraming mga balas-balas yung mata natin. So ganito lang yung gawin guys, para magulat kayo sa isang linggo na ginagawa niya ito tuwing umaga, ay unti-unting bumalik yung paglilinaw ng ating mata guys. Yan. So wala itong ginagamit, wala tayong ginagamit na orasyon, wala tayong ginagamit. Ito ay isang alternative na ano lang guys, panglinis ng ating mga mata, yung mga naglalabo ng ating mga mata. Sana mayroon ding humingi dito dahil patunay na totoo ito guys. So umpisa na natin guys, ilublob na natin yung ating mata dito guys. Ito guys, ganito lang guys oh.
At ano mo yung mata mo guys, ikipat-kipat mo sa ilalim ng planggana o pinggan. Yan. Wala ka na maramdaman na ano guys, hapdi. Okay lang, parang nagsisid ka lang sa dagat. So tandaan, 3 times a day. Pwede sa umaga, pwede sa hapon at tanghali. Isang linggo mo lang guys, pakiramdaman mo. At malalaman mo na yung katotohanan o pagbabago ng iyong paningin. So ganon, panglinis ng mga katarata. Yung mga palagay mo ay kumakati yung katawan, yung namumula yung mata mo guys. Ganito lang yung gayahin mo. At pagkatapos yung ginamit mo guys ay pwede mo na itapon. Ulit-ulit lang guys. Yun lang, sana nagkaroon ng aral. Hanggang sa muli, ito si Boatbuilders. So Luzon, Visayas, magandang hapon po sa inyong lahat. God bless.
So ito na siya guys, itapon na natin niya guys yung ano natin, pinag-anuhan natin ng ating mata. Yan. So ito siya guys. Bali dalawang puno to guys. Ayun na isa guys, oh. Ayan. So tandaan mo lang guys, yung liso niya guys ay ito. Makikita natin to sa baybayin guys. Ayan. Matigas yung bato niya guys. Matigas. Ayan. At ito yung dahon. So ito yung dahon niya guys. Tandaan nyo mabuti guys yung hugis ng dahon. So ano din ito guys, makapal at hindi siya basta-basta na makurot guys. So makikita mo ito guys, karamihan ito sa tabing dagat. So sana ay nakatulong. So bye bye muna.